Nahuli ako ng pulis.
Kayo po ay nakulong sa Hong Kong.
Opo, ma'am. Ang kasalanan ko pong paglabag sa batas ay yung overstay na 4 days, 3 buwan po yun. Tapos yung pagtatrabaho ko po na 10 buwan. Dinetain po nila ako ng 3 buwan kahit tapos na yung sentensya ko.
Naku.
Sana maging aral o leksyon sa ating mga kaibigang OFW dyan.
Since nasabi nyo nga po na hindi po natin nakausap, hindi nyo po nakausap ang inyong pamilya, nasa kabilang linya po natin yung nanay po ninyo. Ayan po sila, umiiyak po sila. Ayan po ma'am, nakontak po natin yung pamilya po ninyo.
Nung dito ako ngayon kay Sir Raffy Tulfo. Dumating lang ako kahapon. Nagpasapalaran ako dahil wala akong pera. Pamasahe pa uwi kaya dito ako nagtungo. Adalak tatatoy, pasensya kayon. No, anak nga nagsasao idi. Hangko kaya't nga masaktan kayo. Iso nga, naglimlimad na anak ka nagsasao. Gapot sobra apa nagayat ko kada kayo. Aglalalo king kanang mahal nga mahal kita. Agawid na kon.
Ma'am, magandang araw po. Kamusta po yung pagpapahinga nyo dito sa accommodation po na inoffer ng OWWA?
Mabuti naman po nakapagpahinga po.
Ngayon po ma'am ay ihahatid na po namin kayo ng Cagayan para po makita nyo na po yung inyong pamilya. And syempre, bago po iyon ay dadaan muna po tayo ng OWWA para po makatanggap po kayo ng assistance po galing sa kanila dahil iyon naman po ang pinangako po ng ating OWWA administrator po na si Sir Arnel Ignacio. So, okay po ba yun sa inyo?
Opo, maraming maraming salamat sa iyo, Sir Raffy. Kung hindi dahil sa iyo, hindi ko po mapapala po to. Maraming salamat sa iyong tulong at makakauwi na po ako, sir. Salamat po. Yun lang.
So, excited na ba kayo ma'am na makita yung pamilya niyo doon?
Excited na excited na po.
Ma'am, kamusta naman po yung naging pagpunta natin dito sa OWWA?
Maraming salamat po kasi malaking tulong sa akin to. Binigyan po ako ng 10,000 para financial assistant po para sa akin.
Since natanggap niyo na po yung 10,000, ihahatid na po namin kayo pauwi ng Cagayan. Okay po?
Ngayon po ay nakauwi na po kayo dito sa Cagayan at nakasama niyo na po yung inyong mga anak and syempre yung inyong nanay at yung iba niyo pa pong kapamilya dito.
Opo.
Ano pong masasabi niyo?
Sir Raffy Tulfo, maraming maraming salamat po sa iyong tulong. Dahil po sa kanya, natulungan niya po ako makauwi at mahihatid dito sa bahay. Saludo po ako sa iyo, sir. <laughs> Ako po ay nagpapasalamat sa inyo. Yan lang po.
Okay. And syempre po sa mga anak, ano po masasabi niyo na kasama niyo na si Mama?
Napakasaya ko po ngayon na kasama ko na yung mama.
<laughs> Ayan.
Salamat sa Diyos po na nakauwi na po siya sa amin.
Since mahaba po yung ating naging biyahe, ma'am, from Manila papunta here sa Cagayan, almost isang araw din.
Opo.
So magpahinga muna po kayo at bukas na bukas po, babalikan po namin kayo para po kahit papaano ay mapag-bonding po namin kayo sa isang restaurant.
Opo.
Kayo pong mag-iina. Okay po? At ma'am, ngayon po i-enjoy nyo muna yung pagsasama nyo po ng mga anak nyo and syempre nung inyong nanay at bukas na bukas po ay nandito po ulit kami.
Opo. Ang laking sorpresa po sa akin to, ma'am. Hindi ko po akalain na may sorpresa pala kayo sa akin. Maraming maraming salamat po, ma'am. At lalo na po kay Sir Tulfo.
Ma'am Girlie, kamusta naman po yung inyong unang araw na kasama mo po yung inyong pamilya?
Sobrang saya po, ma'am. Kagabi wala kaming tulog dahil kwentuhan. <laughs> Eh, wala pa hanggang ngayon walang tulog, sabi eh. Dahil sa sobrang excited, sobrang saya, namimiss namin po ang bawat isa.
Mahigit isang taon din kayo nag-antay ng walang communication sa kanya.
Opo. Mahigit isang taon po. Eh, since nung December 17, yun po yung last namin na video call. Tapos, sunod na araw na hindi na siya nag-online. Hanggang nung January wala na siyang online. Nag-alala po kami. Tapos nung nalaman namin na nakulong siya, lungkot na po kami. Nung nagsulat na po siya, dun medyo okay-okay na po yung pakiramdam namin kasi stress na stress na kami noon. Hindi namin alam ang gagawin namin.
Si Sir Raffy po ay natutuwa dahil isang pamilya na naman po ang nabuo, and kay Nanay Girlie, hoping po na kahit papaano makarecover kayo doon po sa naging trauma na naranasan nyo sa Hong Kong. And syempre po, hindi naman po nagtatapos dito yung tulong po ni Idol Raffy dahil gaya nga po ng sinabi ko sa inyo kagabi, ay dadalhin po namin kayo sa isang restaurant para po magkaroon kayo ng salo-salo. So, okay po ba yon?
Opo, maraming maraming salamat po. Ang saya ko po.
Okay, so ngayon po, mag-ready na po kayo para makaalis na tayo. Approve po ba?
Opo, opo. Ama, maraming salamat po sa araw na ito. May banding po kaming mag-iina, magkakapatid. Maraming salamat po. At sa kay Sir Raffy Tulfo, binigyan niya po kami ng pagkakataon para makapagsalo-salo po ng kainan po na ito. Maraming salamat po, O Diyos. Sana po ay bendisyonan mo po itong pagkain nito. Amen. Kainan na!
Ma'am Girlie and syempre po sa kanyang family, kamusta naman po? Kayo po ba ay nabusog sa salo-salo?
Opo, ma'am. Maraming salamat po.
Okay po. At masarap naman po ang pagkain.
Opo.
Agyaman kami, Sir Raffy Kingka. Ta sikati kasla ng timulong ka datoy anak. Pagyamanan kada kayo amin.
Sir Raffy, maraming salamat po. Nakauwi na po ako sa Cagayan at ito na po, nakasama ko ang buong pamilya ko. Nakabanding po dahil sa tulong mo. Nabusog po kami, sir. Salamat po. Maraming salamat, Idol. Mabuhay po kayo, sir.